Guys, maayo na lang gani kay walay ulan karong hapuna. So nasa 5:51 na, my God. Malapit na palang dumilim. Ayog dagan, ayog dagan. Ngari, ngari, ngari. So hindi ko muna pinapatakbo si Arami kay basin no madasmagan sa mga bata. Basin no mapungag. <laughs> Maong ako na lang siya giguyod-guyod diring tapita. Ayo da ka na udi ha. Hala ang kabayo. Ang kabayo, may anak ng kabayo. Ayun, mga kaibigan ko. Kaso lang medyo madilim na talaga.
Magsinggit ako! Patong mo!